Ayan, magpapalit ako ng voice coil nitong tweeter nito. Sira yan ang kabilaan nito, saka you know. Dito muna yung kinabit kong tweeter. Hindi yung isa. So nakapunta ako sa Raon kanina, nakabili ako ng voice coil nito. Malaki tong tweeter na yan eh. Hirap tanggalin to. Nakadikit. Bababa ko na lang yan para maganda pagkabaklas. Siya oh. Ang laki niyan. three hundred to three fifty watts yung tweeter na yan. Babaklasin ko ito. Baba ko na lang siguro yan. Dito, dito sa lapag. Nung December pa to nasira eh. Hindi makabili-bili ng voice coil nito. Dami niyang tornilyo. two, four, six, eight, walo. Kadikit, oh. Kadikit siya. Yun. Yan, nakita nyo yan. Nandito sa loob yung aking papalitan.
Ayan, ganito, oh. Ito yung nabili kong bago. Pinaka-rewind niya. Voice coil ang tawag dito. Ayan, ano ba ito? Tanggalin ko muna ito. Ay, ano pala ito, oh? Allen. Ano kayang kasyang allen dito? Ito siguro. Yun. Yo! So, ayan, ito yung kanyang voice coil. Wala namang itim. Hindi naman, parang hindi naman sunog. Ang lilit kasi ng wire niya, oh. So, ititester ko ito para malaman kung talagang sira ba. Saka ititesterin ko rin yung bago para malaman natin.
So ito yung aking tester. Lalagay ko lang dito sa times one para makuha yung kanyang continuity. Continuity. Ano ba yun? Binabubulol ako ah. Yung continuation niya. Ayan. Nakikita nyo ba yan? Pag hindi pumalo ito, sira na ito. Pagdikitin ko ito muna ng dalawang rods ng tester. Yan, nakita nyo, gumalaw. Ay, nako. Nadulas. Paano ba yan? Yan. Yan, nakakabit na yung isang probe ng tester dito sa terminal niya. Tapos ididikit ko rito. Tingnan natin kung papalo yan. So wala. Hindi siya pumalo. So ibig sabihin yan, sira. Kukunin ko yung bago para makita natin. Ito yung bagong nabili ko. Yan. Lagay ko na rito para diretso salpak na. Yan. Okay. Yan. So tingnan nyo po dito ha, kung papalo. Ayan, pumalo siya oh. So ito yung bago. Pumalo. Ito yung aking kakabit ngayon. Tanggalin na natin to.
Saan na ba yung aking ano? Ayan, naikabit na. Ulitin natin yung test, pag-testing. Ayan. So, ibabalik ko na rito sa box. Kabit ko muna itong ano, itong wire niya. Saan ba yun? Dito ba yun? Ayaw pumasok. Ayaw pumasok.
Lock siya, oh. So, ayan, okay na po ito. Hindi ko na to i-testing sa music. Nakita ba naman natin na good, good yung ano, pinalit at sira yung pinalitan. Ayan. Sa susunod naman yung isa para meron akong part two na i-content ulit. Maraming salamat po sa inyong panonood. Mega mega love shout, shout out po sa inyong lahat.